Yeah. Sa Pilipinas, mahal to. Sipag mo naman ah. Mag-harvest ng ubas ah.
Oo, oo.
Ay, sarap niya, ng tamis.
Dami na, oo.
Ah, Pinchang.
Okay.
Mm, tab- Tiba-tiba ka na naman sa pagkain sa uh, fresh ubas mo ha.
First ubas. Pero mo kailan lang yan, namunga na, hinog.
Yan oh. Bas, basta may tinanim, may kakainin.
Pagkain. May aanihin. Yan siguro.
Dami na yung maliliit eh. Summer pa eh, pag konti.
Yeah. Sa Pilipinas, mahal to.
Mm-hmm.
Magkano kilo niya sa Pilipinas?
one hundred eighty pag ano.
Hmm. one hundred eighty isang kilo?
Oo, pagbago pa.
Ilang kilo na to? Mga tatlong kilo, apat na kilo na to.
Ayan, hilahin mo ko.
What Lola doing?
Hindi, ito, ito, ito.
Um, finding, like, trying to get
Yan, hilahin ko baba.
Getting the grapes?
grapes. Yeah.
Oh. Hugasan mo na bago kainin. Tatlong kilo, magkano?
three hundred plus ito.
Yan. Tikman mo nga.
Seedless, seedless.
Tikman mo nga kung anong lasa.
Mm, ang tamis!
Ang, ang tamis, walang seedless ah.
Walang gusto. Mm.
<laughs>
Halika sama oh, yeah, kasama si B T.